At ito po pala mo yung ano, pasalubong. Ayun. Ito po palang mga daing po ay si Ma'am Irish ang nagpabili. Para daw po di pasalubong sa inyo. Mga daing po.
Marami po silang pasalubong na daing. Yan po pala ay from Ma'am Iris.
Naka... Ayan.
Thank you so much po, Ma'am Iris, sa support.
Well,
Talagang si Ma'am Iris ay mula pa noon hanggang ngayon ay talagang full support.
mm-hmm. Tsaka meron din pong mangga. Meron din po pala silang mangga.
Wow! Ay po, masarap. Oh, ay mangguhan eh.
Ito po ay parang pa ano na tawag po doon. Yung matukling na po, yung pa ano na.
Manibalang.
Ano ba lang po.
Malapit ng mahinog.
Opo.
Dami po nilang dalang mangga. Ay, ito pala ipapasok ko na, honey, sa loob.
Tsaka, oh.
Oh, ay sarap na ito. Pamprito.
Tsaka meron po dito palang pusit daw po. Ay, hindi.
Oh.
Ano pa pala ito? Lapu-lapu po pala yata ito.
Mga lapu-lapo.
Lapu-lapu ang mga isda po.
Ah, lapu-lapong pulahan eh.
Tsaka, oho. Tsaka dito po ya.
Mga, may mga dala pong sariwang isda.
Meron pa po yatang malalaki po sa ilalim.
Oo.
Oh.
Yeyeluhan na lang. Pero marami pa namang yeluhan eh.
Opo, meron.
Dami po nilang dalang pasalubong. Ito naman ay
Tsaka dito po ay mga pusit po yata.
may mga pusit pa po. Ah, yeyeluhan na lang uli natin. Ayan. Oh, ay marami pa pala namang yeluhan eh.
Opo, mga pusit.
Oh, ay ang masarap.
Mm.
Pusit. Ayan guys, at ito po yung mga pasalubong po nila galing Zambales. Ito po ay mga dried fish. Wow, sarap po na ito. Parang masarap itong pang-almusal po. Ah, may pusit. Ayan po. Tapos may mga isda po. Ito daw po ay pinabili ni Ma'am Iris kay Tita Saning. Ayan, thank you so much po, Ma'am Iris, sa patuloy na pag-support po sa aming mga YouTube channel. God bless you po. Ah, thank you rin po kana Tita Saning sa pagbili po nitong mga pasalubong. Ayan po. Ay, libang na libang sa panonood.
Naantok na ho.
Naligo na yan.
Oho, naligo na.
At si Bossing po ay papunta po ng Fish Panda. Maghuhulog po ng similya ng alimango. Inaantok na daw po ang aming binata. Ah, mahala ni Lola.
<laughs> Nakatulala.
Bali, yan na po yung mga pusit po na dala po nila galing Zambales.
Ito yung, ito yung ano.
At lilinisan na daw po yan, tatanggalan na ng kinain.
Ay, ito daw po palang mga lapu-lapu daw may galing din pala kay Ma'am Irish.
Ah, galing din kay Ma'am Irish. I see.
Pasalubong daw.
Thank you po, Ma'am Irish.
Wow, ang dami niyan!
Ay, sige, yung iba ilalagay ko na sa, ano, ah, freezer. Malamig. <laughs> Malamig sa kamay. Lilinisan na po nila.
Oh, may hugasan na lang ako dito.
At ilalagay ko sa ref yung iba. Huli po ninyo yan. Ah, huli ni Tito ninyo. Okay, nagpabayo ng big, bigas sa ano. Papadala natin. Baka mamaya hati dito ng mga Tito White.
Pwede natin ito linisan lahat.
Oh, yun pa. Ano to eh.
Nililinis na po ni Bala, tsaka ni Tito ninyo.
Hindi na
Yung pong mga pusit. Tinatanggalan po ng kinain.
Tsaka ngipin po. Tanggalin na. Kahit itong ngipin, ganun ganun. At yung mata, andyan na rin. Ano kung gusto mo, hindi pinapakain.
Pakainin niyo ng kanin, ito may sabaw. Mm. Oh, nagugutom na yan.
Talaga mga kita, ito yung may hindi pa naparin pa kita yun. Ulatin lang kayo. Ayos na yun. Yan ang tayo. Mga ganito po.
Tama na yun.
Konti pa po.
Tama na kaya.
Lolo, ba't po? Pusit. Bibigyan po natin sila Lolo Dondo ng pusit.
Ikaw ba lulutuin, Lolo?
Oh.
Ipapulutan.
Bago kayo pare, tulungin lang ng merkado.
O paluto na lahat ito ng mani. Sige.
Eh, ito ba kayo mamarinate na ninyo ngayon?
Oo, mamarinate ko na.
Kalamansi.
Oo, meron. Bale, ito po yung ating mga pinamili kanina sa bayan. Kami po yung maghihiwa na ng mga rikado at magmamarinate na po kami ng pang fried chicken. Ito po ay pang ano ah, pang chop suey.
Pang chopsuey po.
Ay, ito, ipapapasok ko na lang kay Bal muna at masyadong mainit dito ay baka malanta.
Ayun po'y bukas na lang, eh.
Ito naman po mga rekadong ito ay para bukas. Ay okay lang itinali dito. At uh, bukas na lang ng magang-maga po balatan. Teo kong mahal, ito po yung kagigising. <laughs> Ay, ay, handaan na po na ito bukas. Ang akin pong binata. Ah, pagigising po ito.
Siya nga, ante.
Dadating na ang lolo na itong kamukha.
Kabuhok. Ay, hindi nakabuhok. Hindi nakasigbuhok ng lulo.
<laughs> Kamukha, dadating na.
Nagpapapit ka daw ay.
Si Teo po ay libang na libang at may mga kalaro po. Kalaro yung mga pinsan. At sinamilot po ni Bal ay nasa bayan at sinusundo po yung tatay po ni Bal. Teo, makipaglaro lang ikaw mahal ha?
Hiwalay, paghiwalayin ko
Sa Kuya Ken.
para hindi pare-parehas.
<laughs> Makikipagtakbuhan na po iyan. Ah, nakikipagtakbuhan na.
Lalagyan din natin na itong marshmallow. Sakto naman po yung mga binili po namin ni Balay, ano, may mga butas na hindi na kailangan.
Dumating na po sina Isil. Sa kanila po sina Milot umorder po ng isang baboy. Ay pinakatay na rin po namin doon. At ito na po iyon, nasa sako. Ay ito ah.
Eh, tita, ito po yung mga laman loob po.
Ah. Ah. Ah, ito pa honey. Ito na lahat iyon. Ayan, salamat. Mamaya na lang pagdating ni Milot yung bayad. At sila'y nasa bayan. Kasama ang nanay. Nasaan? Ah. Oy, kayo po'y makikipag-birthday yan bukas ha. Makikipag-birthday yan po kayo bukas. Baka man kayo mawala pa. <laughs> Inihatid na pala si Tisha. Bale, ito po lahat yung karne. Pwede po sa sako. Saka po pwede pa ah. Mamaya na lang po ito pagdating ni Bossing at uh, si Bossing po ang bahala dito. Tapos ito daw po yung, pwede po itong pantinugan. Tapos ito po yung nahugasan na ni Bossing. Ah, mamaya ko po i-marinate. Unahin ko muna po yung ilulumpia. Ako po ay magpo-food processor na po nitong bawang at sibuyas. Ito po ay pang-marinate ko dun sa pang-fried chicken. Napapuno po yata ang gawa ko. Mamarinate ko na po itong karne. Lalagyan na po natin ito ng mga rekado, bawang at sibuyas. Ako naman po ay naghugas ng kamay ko. Lalagyan na po natin ng katas po ng kalamansi.
Lalagyan din po natin ng kaunti lang na paminta. Kaunti lang po at uh, ang mga bata po ay nang hindi mapahangan. Saka kaunti lang din pong asin. Lalagyan na rin po natin ng crispy fry.
Wala, may dito na ako.
Dito, di ba na ito kami ako papadito.
Yung ating team.
Papatulong ko muna sa
Sinabosing po ay nagbibiti na po ng karne. Patutuluin muna po. Mamaya po hiwa-hiwain. Hahaluin lang po natin maigi para yung mga inilagay po nating rekado ay lumasa po sa karne.
Ay.
Ito naman po ay bukas lang natin lulutuin.
Nandun pa. Nasa bundok pa.
Hindi ko sila lalaman.
Magdamag po natin itong
Aba, ay.
Tama na ng naubusan.
mamarinate.
Ay, wala nang kana, wala nang bala yun.
Maghapon at magdamag.
Aba, ay, kargado daw ay.
Dalang bandolera. Iwan, lumagas eh.
Lumagas eh.
Ayun nakakakas.
Pinakakaso.
Ay, buong tanggalin mo.
Sila ba yung nagpataya? Daw anak siya talaga habang buhay na puno ka niya.
Ayan po at ibinitin na lahat po yung karne.
Tulog daw, tayo sa
Mamaya po yan hihiwain. Pangminudo, kaldereta, hamonado. Ayan po. Anong plano mo sa mga ulot pa, bossing?
Ah, oo ko.
Nandito na rin po yung tatay po ni Bal. Sinundo po ni Nabal po sa bayan. Saka po yung pinsan. Yan po ang kamukha po ni Teo. Isang sulyap nga po. <laughs> Yan po. Yan ang kamukha ni Teo.
Yung, hindi makakita tinanggal ang ngipin eh.
Ito po yung dalang sibuyas po ng tatay po ni Bal. Isang sako. Oh, dami. Sina Tita Saning po dito ay naghihiwa na po sila ng mga rekado. Ah, nagbabalat po pala ng mga bawang at sibuyas. Bali, ito pong ating manok ay namarinate na natin. At iyan po ay ilalagay ko na po sa plastic. Babalot-balutin po natin sa plastic.
Ito na po yung mga karning manok na ipa-fried. Bali, binalot ko na po muna sa plastic. Tayo po ay nagpabili ng yelo sa bayan. At ilalagay po natin dito itong mga manok. Para po hindi po masira yung ating manok. Pinipisang-pisang na po yung yelo. Talaga namang kahit po magdamag yan ay hindi po masisira yung ating mga karne. Luwag na luwag po. Napakalaki po nung pumpo. Yung po kay Tia Minda. Hiniram po namin. May ganyan pa yung soft drinks nga pala. Dapat pala mayiluhan na rin natin para malamig na. Kami po ay nagbabalot na na yung lumpia. Ah. Marami nga pong natira kahapong ano ay wrapper. Ay bumili pa po tayo ng giniling. At ayan po, nagbabalot na po kami. Nabalot na po namin lahat yung ano ah. By na po ay yung lupang lumpiang Shanghai. Ay may mga natira pa pong wrapper. Kaya ah, ngayon naman po ay binabalot namin ay cheese. Ito po. Ayan guys, nakaluto na rin po ako ng ito yung Eden cheese. Busing ikaw, kain na busing. Kain na na po. Ah, nakaluto na po ng dinuguan.
Kaya magaling.
At ayan po, kumakain na po si Nini.
Kain po. Kain po na tayo.
Kain na na po. Meron din po pala ditong adobong pusit. At si Bossing po'y kumakain na. Ayan po hindi na nag-almusal.
Kumapatay na sa linan na.
Mm. Kaserola.
Saka bigyan mo si Ate Huya.
Mm.
Magkuha na si tatay ay.
Ang tatay, pinakuha mo na.
Kumuha na.
Aba, ay nakain na rin ng aming baby ng dinuguan. <laughs> Hey, oh.
<laughs>
Hey, <laughs> may pong kakain ng aming binata. Ah.
Kain na po ng dinuguan.
Hey, may pong kakain ng mahala namin.
Si Dudut nga pala. Salamat.
Ang tita Jaw, Milot.
Wala di yan. Para nga sa bayan yun. Umuwi.
Ang tatay bagay kumuha na, Bossing.
Oo. Kaya na, kaya na.
Tulog na, baby. Ikaw, Itit, nakakuha ka na. Sinati Huya, Bossing.
Ako na sa ate Huya.
Ah, kumuha na.
Si Madel na sa si Kilat.
Ayan, at nandito po si White. Nag-deliver po ng bigas. Yan. Ay, magdala ka ng ulam.
Salamat.
Ayan, bali ako nagbukod ng sinantol. Tapos ay ito'y dinuguan, ah.
Ah.
Oh, dali mo dot ng may pangulam.
Salamat.
May bibigay pa akong pusit. Eh, nando sa labas. Yan.
Ano dito?
Yan nga, yan.
Ito.
Oh.
Ito yung ilaw.
Hello.
Ay, sige. Salamat. Bukas na lang.
Paalis na rin po si na White. Salamat sa pagdadala ng bigas. Piprito po.
Ah, ito, ah, kawin.
Si Tita Saning po ay magluluto po ng pritong isda. At si Tita Agot naman po ay sinigang na ano, isdang salmon. Sila daw po ang magluluto ngayon ng panghapunan at ng makapag-vlog si Tita Saning.
Anong hihiramin mo na yung kusina ni Ate Nels?
<laughs> Kaya po si Tita Saning, sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa kanya, subscribe na po kayo. Kami po ni Kim ay magpo-food processor na po ng mga bawang.
Napakabilis lang pong mag-ano ah. Magpino ng rekado.
Huwag niyo kadamihan pati.
Si tatay po ay naghihiwa ng pangkaldereta. Si Ate Aminda po ang naghihiwa po ng panghamonado. At ito naman po ay pangminudo. At yun naman po ay mga lasinggero. <laughs>
Mayroon po yung ginagawa namin sa kanila.
Mga lasinggero, ayan po. <laughs> Oh, marami akong sinaing. Ayan po at nakaprito na ng mga isda. Ah. At ngayon naman po ay magsisigang na po ng salmon. Naghihiwa na po si ah, Tita Saning ng mga kamatis. At magpapakulo na po ng tubig. Ayan, bali, may nagpadala po ng regalo. Ito po ay kinuha ni na Milot at Bal sa terminal po ng bus. Thank you so much po sa nagpadala po ng regalo. Ayan po, nilabas na ni Tita Saning yung ulam. Tsaka ni Tita Agot. At kakain na po ng hapunan. Kain na muna po.
O, kain muna tayo ha. Bara, may...
At nang...
Para pagtulog natin. Isipin natin paggising natin bukas ng umaga tayo masaya.
Puseng, dito kaya. Kain na.
Tayo pinaglinis muna ng kamay.
Ano? Kain na po kayo. Kanya-kanya ng sandok. Taga Mindoro kayo. Mindoro.
Tayo! Lugno na! Lugno na na kung ano-ano kinakain. <laughs> Lugno na ko. Lugno na na kung ano-ano kinakain.
Kaya disposable ang kinuha ko.
Ayan po si Idro at kadadating.
Parang hindi napapagod naman ito.
At nagbobolonchohan ang magtito.
Ay, sus, likot.
Nagbobolonchohan po agad. Humabol po si Idro sa ano ah, sa birthday.
Teo. Mahal namin.
<laughs> Abot na abot. Abot na abot po. Uh,
Kuya ko po.
bangon na kayo, bangon.
Kuya ko po ko, baby.
Bangon muna kayo, bangon.
Ang bangon daw, baby.
Bangon, mahal.
Sus, ay likot. Malikot na.
Oh, napakalikot na nga po na yan.
<laughs>
<laughs>
Baka at kagagaling ako sa tulog sa bus.
Biyahe.
Baby.
Halika na, mahal ko. Halika na.
Ay.
Halika na. <laughs> Ayaw na sumama. Halika na.
It's a prank!
<laughs> Nasabik sa tito.
Nga.
Mahal ko, halika na, mahal. <laughs> Teo. Halika, halika na, mahal ko. <laughs> Halika na, mahal. Halika na.
<laughs> Mahal namin, mahal.
<laughs> Nasabik sa tito. Nasa... Halika na, mahal ko. Halika na. Oh. <laughs> Ayaw na sumama. Gusto na yung sa tito. Halika na, mahal ko.
Kakain na ako, baby.
Halika. Kakain si tito. Kakain.
Hands, clap your your hands, clap your hands, clap your hands.
Mahal ko, inaantok na ikaw. Milo to, ay inaantok na yata. Baka nagugutom na, patidihin mo. Patidihin mo.
Momo.
Mama.
Iya, yung ganun ang inaantok.
Mama.
Pag ginaganay ito, panguso-nguso.
<laughs>